Oh, mga kaobra. Ganda ng ano dito, mga kaobra, kaya lang maulan. Maulan ngayon. Palabas naman ako dito sa ano, puno. Maulan na araw. Pero okay lang naman, mga kaobra, kahit maulan, oh. Tingnan niyo. Mas maganda tuloy pag ganito. Ang lilim ng ano, ang lilim ng daanan dito. Ito na ako. Lalakad ako. Tingin-tingin tayo sa ano, doon sa ulap. Maano kasi. Oh, madami mga puno dito ng mga niyog. Ayun. Naglakad lang kasi ako kasi maano, maulan nga, hindi makapasok yung motor ko. Okay naman siya pagpasok kasi doon sa may kalsada. Mayroong malalim na ano, malalim na daanan, kaya hindi siya makaano, angat. Ayun, naglalakad na lang ako para, ayun na, mga kasama, malapit na ako sa kalsada. Ayan na, nandito na ako. Okay, maraming salamat sa mga nanonood ng aking video. Thank you, thank you. Sa mga nag-views, maraming salamat sa inyong lahat. Goodbye. Ang ingat kayo dyan palagi. Thank you.